Hello guys, uh, good day. Uh, kung gusto nyong mag-walking dito sa Limketkai Mall, uh, susundan nyo lang yung video na to. At uh, isang ikot mo lang dito, talagang pagpapawisan ka na. So dito tayo ngayon sa ano sa uh, going to Gateway. Yan. Going to Gateway yan. And may ano dito, yung uh, sa Polymedic uh, Clinic yan, oh, Polymedic Clinic yan. Medical clinic. Then pagdating mo sa dulo, dito ka dadaan. Actually may sign doon ano na close, but uh, since uh, five ano six o'clock in the in the afternoon na, uh, pasok ako dito. Yan, may may nagde-date pa oh. <laughs> Huli kayo diyan. Yan. Dito. Naka-fast forward po yung video natin ng ano uh, twice the normal speed para mas madali kasi baka uh, maano kayo sa pagpanood. Dito, uh, papunta yan doon sa ano, yung sa may mga bagong laruan sa Limketkai Center. Yan. Yan. Hindi aircon dito guys ha, yung ano, yung dinadaanan ko. Yan, oh, yan yung mga bagong laro, palaruan. Tapos ikot. Tapos yung sa baba is ano na yan, yung yung road ng ano ng Limketkai. Yan, pabalik na ako. Yan, may isa pang nagwo-walking oh. Si sir. Ayan. Sundan nyo lang guys, sundan nyo lang. Dito sa ano, yung sa bandang Lux Hotel, may secret passage pala doon na one time, uh, kasama ko yung taga, taga D O H, yung si Miss Gemma. Uh, siya nag-ano, so nag-guide sa akin dito. Sabi niya, di, dito tayo dadaan lan kasi ano dito, then papunta doon sa uh, parking space, then malapit sa Shakey's. Tapos saan yan? Siya, kailang, sama ka lang sa akin, doon tayo pupunta, walking. Tapos dito guys, ma-feel mo yung ano ah, uh, yung init pa, init ng ano ng ng paligid kasi nasa labas na kasi ng ano ng ng yung air conditioner no area ng mall. Yan. Dito dito tayo dadaan. Yan. Diyan tayo dadaan. Yan, papasok. Yung sa gilid diyan sa ano na, yung Lux Hotel, yan, yan, yan yung Lux Hotel. Yan oh. Papunta doon. Tapos may access pala yung ano dito. Yan, dito ako dumaan. Yan, may, may security doon. Yan oh.
Then, yan yung, yung mukha na nag, ano, nagwo-walking. Solo kasi ako ngayon guys, wala, uh, umalis na yung ano, yung kasama ko na si Miss Gemma from D O H. Yan, yan yung parking din. Yan, tapos yan yung Sikis. Yan yung Sikis. Yan, parking ng Sikis. Uh, so dito dumadaan ako diyan, tapos pa, parang ano siya, mag parang walkway niya sa taas, no, na yan, no. Makita mo yan, Limketkai Luxe Hotel. Diyan dumadaan yung mga jeep. Yung main road ng Kitkay. Yan, yan, yan yung main road ng Kitkay. Tapos uh, doon yung ano, entrance ng ano, entrance ng Luxe Hotel. Diyan papunta doon sa ano, sa Shopwise. Yan, Shopwise yan. Yan, yan, my God, oh. So, sininyasan ko siya, dito ako dadaan. Medyo madilim konti yung ano, walk, walkway niya, pero hindi naman gano. Yan, oh. So from here, papasok ko papunta sa gateway. Uh, ito, dito naman tayo. Dito yung ano, dito yung office ng Limbros. May, may office din ng Limbros yan. Limbros yan. Tapos dito naman yung D S U D. So sa Department of Housing. Then nandito rin yung ano sa immigration. Yan, nandito yung ano sa immigration. Tapos may ano, may regional office sa PhilHealth, may MaxiCare. Yan, yan yung sa MaxiCare. So tatawid na tayo guys. Uh, sa baba niyan, uh, yung sa ano, malapit na sa U S T P. Yan, yung ano, papuntang Butuan yan. Papuntang Butuan sa Bukidnon. Yan, yung building sa left side, U S T P na yan guys. Dito ako sa gateway na. So ikot kasi nag-walking tayo. Yan, Gaisano Mall at saka ano, S M, makikita mo dyan. Yan, sa left side S M, Gaisano Mall, tapos yung parking area. Yan yung parking area, tapos uh, yan yung ano, main road going to Iligan. Hmm. Pasok ako, sir, ha? <laughs> uh, so, yan yung MaxiCare. So guys, ang ganda ng ano, area nito na kung gusto mo mag-walking na madali lang pagpapawisan, dito ka na. And uh, every ano, every day, uh, pupunta ako dito. Yan, PhilHealth Regional Office din. Ito yung D S U D. Every day after office hour, andito ako sa Limketkai, um, nag-walking kasi malakas din tayo kumain, kailangan natin ng konting exercise. But na ano, na ano ko yung ano, yung ten thousand kilometers every day. Uh, minsan more than pa nga eh. Uh, yan oh, yung, yung Robinson. Yan. Then may may ano dito, may dadaanan yan sa dulo.
May dadaanan dyan. Ah, ito na nga. Ito. Ito nyo. Oh, pababa ako niyan. Pavilion na rin yan, pavilion. May, may kainan dyan. So, dyan ako. Yan, parkingan. Yan, dito. Malapit na tayo. Tapos, baba na hagdan kasi nandun yung sasakyan ko. And, pahingaan konti. And, uwi na rin sa bahay at doon nakakain. Oh, yan. Pa, yan, pavilion, no? Tignan nyo. Andun yung ano ko.